Sa tahimik ng isang bayan sa Pampanga, nakatira si Rowena, isang 39 years old na housewife. Simula nang ikasal kay Conrad, halos lahat ng oras ni Rowena ay umiikot sa pag-aalaga ng kanilang bahay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Ngunit may kulang. Sa kabila ng komportableng buhay na ibinibigay ng kanyang asawa, nararamdaman niyang tila nagiging paulit-ulit ang kanyang mga araw. Si Conrad, na 40 years old at isang abogadong matagumpay sa larangan nito, ay bihirang umuwi ng maaga. Madalas niyang sinasabi, "Pasensya na, mahal, kailangan kong tapusin ang kaso para sa promotion na ito." Ngiti na lamang ang isinasagot ni Rowena. Sanay na siya. Pero sa bawat gabi na mag-isa siyang kumakain sa hapagkainan, lalong bumibigat ang kanyang damdamin. Isang umaga, habang naglalaba, napatingin siya sa bintana. Ang kapitbahay nila, masiglang nagtatanim ng mga rosas. Tila napakalayo ng mundo ng kapitbahay niya mula sa kanya, puno ng kulay at saya. "Bakit ganito? Ganito na lang ba ako palagi?" Tanong ni Rowena sa sarili. Nagsimula siyang mag-isip ng paraan upang punan ang kawalang sigla ng kanyang buhay. Kinagabihan, habang nasa kama at ang tunog ng wall clock ang tanging kasama ni Rowena, bigla siyang nakaramdam ng kakaibang damdamin. "Hindi ko na kaya. Kailangan kong gawin ito para sa sarili ko," bulong niya habang ini-unlock ang kanyang cellphone. Naisipan niyang gumawa ng account sa isang dating app. Sinigurado niyang hindi pwedeng makilala ang kanyang tunay na pagkatao. Gumamit siya ng pangalang Marie at ginamit ang isang lumang larawan noong mas bata pa siya. Habang nilalagay ang mga detalye, nanginginig ang kanyang mga kamay pero may kakaibang excitement sa kanyang dibdib. Pagkaraan ng ilang araw ng pagbabrowse, may isang profile ang tumawag sa kanyang pansin. Si Marlon, isang 20 years old na estudyante sa kolehiyo. May mapupungay na mga mata at simpleng ngiti. Nag-message siya. "Hi Marie, ang cute ng profile pic mo. Kamusta?" Nag-atubili si Rowena. Tama ba ito? Hindi ba ito mali? Ngunit sa kabila ng pag-aalinlangan, tinype niya ang kanyang sagot. "Hey, ayos naman ako. Ikaw?" Hindi nagtagal, nagkapalitan sila ng mensahe. Si Marlon ay isang estudyanteng kumukuha ng kursong arkitektura. Bukod sa pagiging matalino, mayroon itong natural na charm na nakakapagpatawa at nagpapagaan ng loob ni Rowena. Habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, napansin ni Rowena na natutuwa siya tuwing nagpi-pop up ang notification mula kay Marlon.
Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niyang may nagbibigay pansin sa kanya. Isang gabi, nagtanong si Marlon, "Marie, pwede ba tayong magkita minsan? Ang saya mo kasi kausap." Natigilan si Rowena. Hahakbang ba siya sa mas malalim na bahagi ng larong ito? Naging mas madalas ang pag-uusap nina Rowena at Marlon. Sa kabila ng masayang kwentuhan sa chat, palaging ipinapaalala ni Marlon na gusto na niyang makita si Marie ng personal. Ngunit palaging may dahilan si Rowena. "Pasensya ka na, Marlon, medyo busy pa ako sa trabaho, pero darating din ang panahon." "Ganon ba? Sige, pero sana kahit video call muna tayo. Gusto lang kitang makita." Napilitan si Rowena. Nang gabing iyon, nag-ayos siya, nag-make up, nagdamit ng simple pero kaakit-akit at siniguradong hindi halata ang kanyang edad. Kinabahan siya habang hinihintay ang tawag, ngunit nang makita si Marlon sa screen, bigla siyang nakaramdam ng kakaibang kilig. Sa video call, mas naging malapit sila. Si Marlon ay puno ng energy, nagpatawa at naging malambing. Si Rowena, na matagal nang hindi naramdaman ng ganitong atensyon, ay tuluyang nahulog ang loob kay Marlon. "Alam mo ang swerte ng magiging boyfriend mo, pero sana ako yun." Napatigil si Rowena. Sa kabila ng saya, alam niyang mali ito. Pero sa gabing iyon, pinili niyang kalimutan ang realidad. Habang tumatagal ang kanilang ugnayan, nagiging mas mapilit si Marlon. Nagsimula itong humiling ng mas personal na bagay. "Marie, alam mo namang mahal kita, di ba? Pwede mo ba akong gawan ng pabor?" "Ano yun, Marlon?" "Medyo gipit kasi ako sa allowance. Pwede bang makahiram ng kaunting pera?" Noong una, nagdalawang isip si Rowena, ngunit dahil sa pagkakaakit niya, ipinadala niya ang pera. Unti-unti, ang simpleng hiling ay nauwi sa mas maraming bagay. Hiningi ni Marlon na magpadala si Rowena ng mga larawan at video na masyadong personal. Kahit kinakabahan, sinunod ito ni Rowena. Hanggang sa isang gabi, naganap ang pinakawalang inhibisyong moment nila sa video call. Nagkaroon sila ng SOP or pakikipagtalik sa phone na tila nagpuno ng emosyonal na kawalan ng kontrol ni Rowena. Pero sa likod ng lahat, may bahagi sa puso ni Rowena ang nagtataka. Mahal nga ba talaga ako ni Marlon? O ginagamit niya lang ako? Sa loob ng maraming linggo, napansin ni Conrad ang pagbabago kay Rowena. Dati tahimik at parang walang ganang gumalaw si Rowena, pero ngayon, Madalas itong nagse-cellphone at tila masigla. "Mukhang busy ka lagi sa cellphone mo, mahal. Ano bang pinagkakaabalahan mo?" Tanong ng kanyang asawa. "Ah, wala naman. Tinitingnan ko lang yung mga recipe online para maiba naman ang ulam natin," sagot naman ni Rowena. Bagamat ngumiti si Conrad, alam niyang may kakaiba. Mas naging observant siya sa kilos ni Rowena, lalo na kapag natutulog ito. Isang gabi, habang natutulog si Rowena, napansin ni Conrad ang cellphone nitong nagba-vibrate. Ang pangalan sa screen ay M. Hindi makatiis, kinuha niya ang cellphone. Ngunit bago niya mabuksan, biglang nagising si Rowena. "Anong ginagawa mo? May tumatawag, sino si M?" "Ah, kaibigan ko lang yun. Wala lang." Nagpalit si Rowena ng password kinabukasan pero si Conrad mas lalong nagduda. Samantala si Marlon, unti-unti nang nagpakita ng kanyang tunay na intensyon. Isang gabi, nag-message ito. "Marie, may problema ako. Kailangan ko ng malaking pera para sa pamilya namin. Kung hindi, ikakalat ko ang sensitibo mong picture na pinadala mo." Nagulat si Rowena. Hindi siya makapaniwala. "Marlon, bakit mo naman ginagawa ito? Akala ko ba mahal mo ako?" "Mahal kita pero kailangan kong unahin ang sarili ko." Hindi makapagsalita si Rowena. Ang mga larawan at video na dati niyang pinadala ay ngayon ginagamit laban sa kanya. Napilitan siyang pumayag sa hinihingi ni Marlon. "Sige, magkano ba?" 50,000 pesos. Pero gusto ko ibigay mo sa akin ng personal. Kinabukasan, iniisip ni Rowena kung paano kukunin ang pera nang hindi napapansin ni Conrad. Ngunit habang pinaplano niya ito, unti-unting lumalapit ang pagkakatuklas ng asawa niya sa kanyang mga lihim. Hindi na mapakali si Rowena. Alam niyang wala siyang ibang pagpipilian kundi sundin si Marlon. Ngunit may bahagi sa kanya ang gustong magpakatapat, kahit kaunti. Kinagabihan, habang nag-uusap sila sa chat, nagdesisyon si Rowena na aminin ang totoo. "Marlon, may kailangan akong sabihin." "Ano yun, may problema ba?" "Hindi ako ang iniisip mong babae. May asawa ako at mas matanda ako sa iyo. Sorry kung niloko kita." Ilang minuto ang lumipas bago sumagot si Marlon. "Alam ko na, Marie. Matagal ko nang hinala, pero hindi na mahalaga yun sa akin. Ang mahalaga, may naibigay ka sa akin na hindi ko natagpuan sa iba." Nagulat si Rowena. Hindi niya alam kung totoo ang sinasabi ni Marlon o isa lamang itong paraan upang manatili siyang konektado rito. Kinabukasan, kailangan niyang maghanap ng paraan upang makuha ang hinihinging pera.
Lumapit siya kay Conrad at gumawa ng dahilan. "Mahal, naalala mo yung pinsan kong si Lila, yung nasa probinsya? Tumawag siya kanina. May emergency sila at kailangan nila ng tulong." "Ano nangyari?" "May sakit yung anak niya at kailangan nilang bumili ng gamot. Pwede ba akong mag-withdraw ng 50,000 pesos para maipadala sa kanila?" Nag-isip si Conrad. Bagamat hindi siya nagduda agad, napansin niyang hindi maayos ang kilos ni Rowena. 50,000? Parang ang laki naman yata. Sigurado ka bang kailangan nila yon? "Oo, mahal. Gusto ko lang sanang tumulong sa kanila. Pasensya na kung biglaan." Sa huli, pumayag si Conrad. "Sige, mahal. Pero sasamahan kita bukas para maipadala agad. Hindi natin alam kung kailan nila kailanganin." Kinabahan si Rowena. Alam niyang hindi siya maaaring pumayag na sumama si Conrad. "Hindi na, ako na lang. May mga bibilhin din ako sa labas, kaya ako na ang bahala." Bagamat nag-aalinlangan, hindi na nagtanong pa si Conrad. Kinabukasan, lumabas si Rowena dala ang pera. Sa bawat hakbang niya patungo sa tagpuan nila ni Marlon, mabigat ang kanyang loob. Sa isang maliit na coffee shop, nakita niya si Marlon na nakaupo at ngumingiti. Sa unang pagkakataon, magkatapat sila ng personal. At habang iniabot ni Rowena ang sobre ng pera, hindi niya maiwasang tanungin ang sarili, hanggang kailan ako magkukubli sa ganitong buhay? Matapos makuha ni Marlon ang pera, imbes na magpasalamat at umalis, nagulat si Rowena nang bigla siyang yayaing sumama. "Marie Este Rowena, gusto kitang makasama ngayon. May alam akong lugar kung saan walang makakakita sa atin." "Marlon, hindi ko alam kung tama pa ba ito. Alam kong may asawa ka, pero aminado akong matagal na kitang gustong makasama ng personal. Ikaw din naman, di ba? Noon pa lang sa mga video natin, nararamdaman ko na." Hindi makapagsalita si Rowena. Alam niyang mali, ngunit sa loob ng ilang buwan, hinanap niya ang ganitong koneksyon. Ang kilig, ang atensyon, at higit sa lahat ang damdaming matagal nang hindi ibinibigay sa kanya ng asawa. Dinala siya ni Marlon sa isang kubo sa dulo ng isang lumang bukirin, malayo sa mata ng mga tao. Tahimik ang paligid at tanging ihip ng hangin at tunog ng mga kuliglig ang maririnig. "Dito walang makakakita sa atin. Ikaw at ako lang, Rowena."
Sa unang pagkakataon, magkalapit sila ng walang harang na screen. Si Marlon, sa kabila ng kanyang kabataan, ay may lakas ng loob at pagkaalam kung paano hawakan si Rowena. Si Rowena naman, bagamat balot ng kaba, ay unti-unting nadala ng init ng sitwasyon. Hinalikan siya ni Marlon at hindi na siya tumutol. Sa bawat haplos at halik, tila nawala ang lahat ng takot at guilt ni Rowena. "Marlon, hindi ko akalaing ganito ito kasarap. Matagal ko nang pinangarap ang moment na ito. Ikaw ang gusto ko, Rowena." Nag-alab ang gabi sa pagitan nila. Sa loob ng kubo, naibuhos ni Rowena ang lahat ng init na matagal na niyang tinatago. Matagal na rin niyang inaasam-asam ang ganitong pakiramdam mula pa nang magsimula silang mag-usap ni Marlon sa dating app. Pagkatapos ng lahat, nakahiga silang dalawa sa banig, tahimik at nag-iisip. Si Rowena, bagamat nasiyahan sa naranasan, ay unti-unti nang nakakaramdam ng pangamba. "Marlon, anong mangyayari sa atin ngayon? Hindi na ito basta laro. Ikaw ang bahala, Rowena. Pero tandaan mo, ako ang taong alam ang lahat tungkol sa'yo." Ang kanyang mga salita ay parang banta, ngunit may halong lambing. Hindi alam ni Rowena kung matatakot ba siya o lalong mahuhulog ang loob. Hindi inaasahan ni Rowena na ang lihim na ugnayan nila ni Marlon ay malalantad, ngunit ang oras ay hindi naging kampi sa kanya. Isang gabi, habang si Conrad ay nagliligpit ng mga papeles sa kanilang kwarto, napansin niya ang cellphone ni Rowena na naiwan sa lamesa. Sa kanyang pagtataka, bukas ito at hindi nakalock. Doon niya nakita ang mga mensahe at larawan ni Marlon. Habang binabasa ang mga usapan nila, ang selos, galit at pagkadurog ng kanyang puso ay parang isang bombang sumabog. Hindi makapaniwala si Conrad na ang babaeng minahal niya at pinagsilbihan ng maraming taon ay may lihim na relasyon sa isang mas bata. Kinabukasan, hinarap niya si Rowena sa hapagkainan. "Sino si Marlon?" Tanong ni Conrad. "Ano? Anong ibig mong sabihin?" "Huwag mo na akong gawing tanga, Rowena. Nabasa ko lahat. Lahat ng mensahe, lahat ng ginawa mo. Ang walang hiya mong babae." Tumulo ang luha ni Rowena, ngunit hindi makapagsalita. Alam niyang wala na siyang maidadahilan.
Conrad, patawarin mo ako. Hindi ko ginusto na mangyari ito. Hindi mo ginusto? Pinadala mo sa kanya ang mga litrato mo, pera at pati ang sarili mo. Paano mo nagawang ipagpalit ang pamilya natin sa isang batang lalaki? Galit na galit si Conrad. Kinabukasan, tinipon niya ang lahat ng gamit ni Rowena at inilagay ito sa mga kahon. Lumayas ka sa bahay na ito, Rowena. Wala kang makukuha kahit ano. Ikaw ang pumili ng landas mo, kaya dun ka pumunta. Sa labas ng kanilang bahay, umiiyak si Rowena. Wala siyang dalang kahit ano, kundi ilang damit at ang kaunting perang natitira sa kanya. Sa gitna ng kawalan, naisip niyang si Marlon na lang ang kanyang matatakbuhan. Tinawagan niya si Marlon, nanginginig ang boses. Marlon, pinalayas na ako ni Conrad. Pwede ba akong pumunta sa'yo? Saglit na katahimikan. Rowena, hindi pwede. Alam kong sinabi kong mahal kita, pero hindi ko kayang akuin ang buhay mo. Maghanap ka na lang ng iba. Parang sinampal si Rowena sa sinabi ni Marlon. Marlon, akala ko ba nandiyan ka para sa akin? Sorry, Rowena. Hindi ko kayang ituloy to. Binalibag ni Rowena ang cellphone sa lupa at nag-iiyak sa tabi ng kalsada. Wala na siyang uuwian, wala nang kayamanan. At ang lalaking inakala niyang magmamahal sa kanya ay tinalikuran siya. Sa gabing iyon, mag-isa siyang naglakad sa madilim na kalye. Iniisip kung paano magsisimula muli sa kawalan. Sa kanyang isip, paulit-ulit na bumabalik ang tanong, paano ako napunta sa ganitong sitwasyon? Sa gitna ng kanyang pagdurusa, unti-unting napagtanto ni Rowena na tila masyadong mabilis ang naging pagkilos ni Conrad sa kanyang pagpapaalis. At masyadong madali rin ang pagtanggi ni Marlon sa kanya. Napaisip siya, paano kung magkasabwat sila? Paano kung lahat ng ito ay plano para iligpit ako? Dahil sa galit at gutom sa katotohanan, sinubaybayan ni Rowena si Marlon. Sa tulong ng natitirang koneksyon niya sa dating app at kaunting pagmamanman, natuklasan niya na si Marlon pala ay nakikipag-usap kay Conrad. Isang beses, nakita niya ang dalawa sa isang coffee shop, nag-uusap at nagtatawanan habang iniabot ni Conrad ang isang sobre kay Marlon. Dito nabuo ang kanyang hinala. Ang lahat ng ito ay isang sabwatan upang mapaalis siya sa buhay ni Conrad. Galit at pagkasuklam ang naghari sa kanyang puso habang nakatingin sa kanilang dalawa.
Nagdesisyon si Rowena na hindi siya magpapatalo. Kung sinira nila ang kanyang buhay, sisirain din niya ang kanila. Una niyang tinarget si Conrad. Isang gabi, nilapitan niya ito habang nasa opisina at nagkunwaring humihingi ng tawad. "Conrad, nagkamali ako. Alam kong hindi mo na ako mapapatawad, pero gusto kong ayusin kahit papaano ang relasyon natin." Dahil sa lambing at kunwaring pagsisisi ni Rowena, naniwala si Conrad at pinayagan siyang makapasok muli sa bahay nila. Sa loob ng ilang linggo, nagpakita siya ng mabuting asal, tila nagbabagong buhay. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng plano. Isang gabi, habang natutulog si Conrad, nilagyan ni Rowena ng lason ang iniinom nitong kape. Kinabukasan, natagpuan siyang walang buhay sa kanilang kwarto. Ang mga ebidensya ay maingat na itinanim ni Rowena upang palabasin na si Marlon ang may sala. Ginamit ni Rowena ang natitirang mga litrato, mensahe at mga palitan nila ni Marlon upang magdikit ng mga ebidensya laban dito. Sinadya niyang iwan ang ilang pekeng sulat kamay ni Marlon sa bahay upang akusahan ito bilang mastermind ng pagpatay. Hindi nagtagal, naaresto si Marlon. Sa korte, ginamit ang mga ebidensya upang patunayan ang kanyang kasalanan. Si Rowena, sa kabila ng kanyang ginawang krimen, ay hindi kailanman nasangkot. Napaniwala niya ang lahat na isa lamang siyang inosenteng biktima ng pag-ibig. Sa huli, nagtagumpay si Rowena sa kanyang paghihiganti. Ngunit habang siya'y nag-iisa, unti-unting bumalik sa kanya ang bigat ng kanyang mga ginawa. Ang lahat ng kasamaan at pagkasira ay hindi nagdulot ng tunay na kaligayahan. Ang kasinungalingan at pagtataksil ay laging may kabayaran. Sa pagtatangka nating maghiganti, maaaring tayo rin ang masira. At ang tunay na kasalanan ay hindi maitatago magpakailanman. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.